Sa Good Vibes, mga fitness enthusiasts ang nagdagsa sa Dalan Lacson sa una nga adlaw sang Car-Free Sunday sa Bacolod. May libre pa nga pakape. May report si Nico Delfin.
Las kwatro pa lang sang kaagahon, nagsugod na walking sanday Mayor Albee Benitez kag Councilor M. Ang sa una nga adlaw sang pagpatuman sang Car-Free Sunday sa Dalan Lacson sa Bacolod. Halin sa Bangga Ramos pakadto sa North Capitol Road, ginpatuman sang Bitaw ang road closure sumugod las singko sang kaagahon hasta las nuwebe sang aga para hilway nga makapabalhas ang mga fitness enthusiast.
Akong gani nga ginalantaw ang carrying capacity.
Okay.
Kaya kung magdamo gini sila, base maggutok.
Mm.
So may bike ka pa, may kung ano pa mga activities nga ginapaminsan. So tunan ta niya the next uh, month.
Kabahin sa mga nagdagsa sa Dalan Lacson, ang grupo sa mga runners. Yara man ang katapo sa Bacolod City Police Office, pila ka mga punong barangays, empleyado kag department head sa Bacolod L G U, upod sa mga local kag provincial officials. Mayara sang magpamilya nga nagbisikleta, may mga nagdalaman sa ilang mga hinuptanan para mag-walking. Ang isa ka art gallery, may palibre pa nga kape para sa mga joggers.
Pero ang next Sundays, uh, for sure siguro mas madamo pag uh, magakadto diri sa aton nga Lagoon area, Lacson area, no? Kay tungod nga wala disturbo ang aton nga mga tawo mag-exercise, no? Pet friendly, pwede sila kadala sa ilang mga ido, bikes, no? Uh, skateboards. Amo gina ang ginakalipay namon kay as far sa nga sa amon nga mga runners, no? Tagaan kami sang ligwa.
Magapadayon ang Car-Free Sunday sa Dalan Lacson sa sulod sang bulan sang Hunyo. Kabahin sa ginalauman sang alkalde ang temprano nga pagbukas ng negosyo kag ang paghimo sa mga basura sa palibot. Ginlunsar ang Car-Free Sunday sagod mapasanyog ang adbokasiya bahin sa healthy lifestyle kag environmental protection. Nico Delfin para sa Digicast Negros.